Ginagawang halaman. <laughs> Sa atin, ginagawang ulam. Mm, ito mo yung mga kamuting dilaw. May tanim na naman akong kamuti. Ewan ko yung tanim ko sa Wafra kung nabuhay, patay na yata.
Ate Pres, hindi ko talaga makalimutan yung gulay mo. Sarap.
Magdala na naman ako bukas eh.
Yung ano, ma mahuli yan ng ano.
Bagoong, tsaka yung ano, may ano kami, malunggay, kangkong, kamuti, kalabasa.
Lagi, lagi ko ini-imagine.
Okra yan, dalhin ko para mag...
Lagi ko nga sinasabi kay ano, kay Ate Injo.
Maganda mamasyal yung mga bata ba no?
Oo, oh, sana. Sila Nura ba?
Yung alaga ko may sariling mundo na siya. Hi!
Tuwang-tuwa siya eh. Ang ganda ng mga halaman, oh. May ilaw na sila.
Kasi Miss Miss.
Il- Habang naglalakad, nagbibideo yun. Kita mo yung isang tigangers dun, oh.
Ate, ito may
May ilaw na kasi. Bakit mag-Starbucks sa Starbucks? Mag-Starbucks ka ba?
Sino?
Si Ate Red.
Anong pangalan niya, Pres?
Jen.
Si Ate Red.
Sa F B?
May bunga.
May Mm-mm.
Ano itong klaseng ano bunga kaya nito? Ayan, oh, may bunga siya, oh. Mm.
Parang anahaw.
Oh, parang anahaw siya, no? Kala mo naman may pira pupunta sa Starbucks. <laughs> Rico, maihi ako tuloy sa'yo, Jen. <laughs> Ah, kala mo may kwarta.
Bawal ba mo?
Ayan ang Starbucks.
Next time pag uh, makadaog makadaog og luto.
Halika na, doon na tayo para magkain na.
Tayo lang, matayo lang.
Alis na na tayo.
Makaganito tayo lahat to, nakatayo.
Uy, nakakahiya dyan, oh.
Hayaan mo na, halika na.
Uy, nakakahiya dyan, oh.
Gutom na kami.
Nakakahiya.
Panalangin mo makatulog ako ng twenty K D.
Oo.
Saan mo yan na ano, Grace?
Ha?
Saan mo yan nakilala?
Sabi, whitey lang yan.
Hmm?
Sa Y T nga, yung mga kamimit namin sa Y T rin namin kilala.
Mga whitey friend namin. Gusto makipag-meet sa amin, isip namin ang ganito. <laughs> Isira ulo din yan. <laughs> Naihib na ako ba?
Ako nagutom.
Yan na, oh, yung makabang.
Gutom na ako.
Oh, kukunin ko na yung ano natin, pagkain, yung pansit.
Gutom talaga ako, sinasabi ko talaga.
Ay, kahit sino, kahit ako eh, hindi, hindi ko maano, yung ulo mo mag, magsakit ang ulo.
Alangan naman na. Oo.
Nung lumabas tayo, gutom na ako. Ganyan ko.
Yung katulong ni ano, ni Kaging.
Mm.
Sabi namin, mauna ka nang kumain, sabi niyo.
Mm.
Sabi niyo. Kada sabihan namin, sabi ko baka mabali na yung liig niya.
Saan yung babae niya?
Jen! Ay, nawala si Tigang.
Nandiyan lang yun eh.
Nagsayaw-sayaw siguro ng ano doon, pandang, pandanggaw.